Hey guys, uh, magandang gabi sa inyong lahat. So nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay. Tara! So yun nga guys, dito na tayo ngayon. So natatandaan nyo, ito yung parang kuprasanan nila. Ito yung hideout nila na pag, pag merong ano dito, nagkukupras, dito sila nag, nag ano, tawag dito. Ah, uh, nag-i-standby, no? May dumadaan na motor. So ang creepy pa rin itong lugar na ito guys. Kasi malayo yung mga kabahayan. Yan, magtataka kayo, may mga gamit dyan. So yan yung mga ginagamit ng mga tenant dito pag araw, pag umaga. So yung mga kabahayan dito malalayo. Ay, sira-sira na. Sira-sira na yung ano guys. Yung bahay. Ay, sira na. Ano kasi guys, yung lindol dito malakas. Nasira to nung paglindol dito. Ano, patagilid na yung bahay. Tignan nyo. Grabe guys. Ay, giba na yung bahay guys. Giba-giba na. So, try natin tignan dito. Dito muna tayo. Ay, wala na. Bumigay na. Try natin dito kung magpaparamdam sila sa atin. Meron bang mga ano, meron pa ba dito mga kababalaghan? Kasi sira na ang bahay. Pasukin natin guys.
Sira na yung bahay guys. Ayan, makikita niyo yung ilalim oh. Sira-sira na talaga. Nang dahil sa lindol. So kung naalala nyo to, dito ako natulog. No, ang dami nang nangyari sa bahay na to. Dito din ako uh, nagba-vlog dati. Matagal na din. Ngayon na ako nakabalik. Sa pagbalik natin, nasira na talaga yung bahay. Kaya comment na lang kayo guys kung meron man tayong, meron man kayong nahagip, ah, nahagip sa ating camera, meron bang nakita? Ay wala na. Iba na talaga. Oh, ito yung kwarto dito ko humiga dati. Wala na guys. Hello? Sinsya na po sa disturbo ha. Vlog lang po ako. Oh my gosh. Baka ano, may bumigay na bagay. Pero ang lakas ng ano tunog. Ano kaya yun guys? Sa creepy. Nagulat ako dun. Baka merong bumigay. Pero ano kaya yun? Wala na, bumigay na talaga. Yan yung ilalim guys. Oh. Wala na guys.
Alam nyo guys, mas lalong nakakatakot. Kasi yung bahay sirang-sira na, tapos meron pang nagpaparamdam. Mas lalo siyang creepy tignan. Grabe guys, iba yung ano dito, iba yung experience. Iba yung aura nila. Meron talagang nakatira dito, merong mga something na mga elemento sa bahay na ito guys. Grabe, kinikilabutan ako ngayon. Sobrang creepy ng bahay na to. Oh! Jesus. Nagbablog lang po ako. Ah, tingnan nyo naman guys, oh, yung sa likod ng bahay, mga kakahuyan. Wala na, bumigay na. Ay guys, oh, bumigay na guys. Grabe. Wala na. Yan yung ano, oh, yung gulong. Meron din napaparamdam din dyan. Gumugulong yung, gumugulong lang yan pag mag-isa.
Dito, okay pa dito. Andito lang bumigay na. Ang daming langgam. Nakagat ako ng langgam. Wala na talaga guys. Mm, babaw. Mm. So ayan, pupunta tayo sa itaas. Titignan natin kung okay pa ba. So comment na lang kayo guys kung meron mang nakita na hagip sa ating camera. So tara. Anong buyok? Wala na. Oh, buyok. Ayun yung kwarto. Sayang guys. Sira na.
Pwede ka bang magparamdam? Ha? Kahit sandali lang, kung nandito ka. Daming-daming bubuyog. Hmm? Daming bubuyog. Baba na tayo guys. Daming bubuyog. Wala na, sira na. So yun na lang guys. Uh, dito na lang yung video natin. Dami bubuyog sa bahay na to. So yan na, maraming salamat sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta. Ayun, dami bubuyog. So sana malike, ma-share itong video at comment kayo guys kung meron bang nahagip at nakita sa camera. God bless yung lahat. See you next video.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.